Pak smile. Mapagpalang araw, mga kasawlo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Dalawang saing po pala, mga kasawlo, yung ginawa kong pagsaing sa ating malagkit dahil wala po tayong malaking kaldero. Kalamay nga po pala yung tawag sa aming Kapampangan. Ito pong lulutuin natin. Pero sa mga Tagalog po, ito po ay tinatawag nilang biko. Yung isang salang nga po pala ng malagkit ay niluto ko po sa ating kaldero. At iyong pangalawa naman po ay pak, pause. Nanghiram po ako ng rice cooker sa aking biyenan na kay Apong Tess po dahil mas malaki po yung kanilang rice cooker kaysa sa atin. Yung rice cooker po natin kasi, pag nagluluto po ako ng malagkit, hindi po kayang lutuin ng ating rice cooker. Parang nabibigatan po siya. Kaya ayan po, nanghiram po ako ng mas malaking rice cooker sa aking biyenan po na si Apong Tess. At mas maganda pong magsaing sa rice cooker ng malagkit kasi hindi po siya nadudulok. Uy, nadudulok? Pause muna tayo. Ay, rugo na magluto ngayon na, balamu e papagal kaka, pak, pause na. So, ayan po, habang nagsasaing na po tayo ng ating malagkit, ay isinunod ko na po yung ating, isinabay ko na palang lutuin yung ating latik po. Pak, pause. Meron na din po tayong video kung paano po natin lutuin yung latik, pero madali lang naman pong lutuin yan. Basta wag lang po siyang tigilan sa paghalo hanggang sa mag-color light brown na po siya. At pwede na po siya. At ayan po, no, pagkatapos po nating magluto ng ating latik, yung oil po, yung mantika po ng latik, ay ginamit nating panggamit po sa ating kalamay. Ayan, naglagay po tayo ng condense at saka brown sugar. Tapos, ika-caramelize lang po natin yan ng konti para maligat po yung ating biko. Ayan, kunwari ako po yung naghalo dyan, pero si asawa po talaga yung naghalo dyan kasi habang tumatagal po, habang paluto ng paluto yung ating biko ay bumibigat po yung paghalo dyan. Kaya kailangan po talaga, eh, mapwersa po yung naghahalo sa ating biko. At nung naluto na po yung ating biko, ay nagluto po muna ako ng aming lunch ni asawa. Kimchi fried rice po pala. Ayan, para ka lang pong nagsangag, igigisa mo lang yung kimchi. Naglagay po ako ng toyo at saka konting asukal at konting asin. Tapos, ayan po, isangag lang po natin siya. At ayan po, luto na yung ating kimchi fried rice. Bale, masarap po na i-partner dyan ay yung sunny side up egg at luncheon meat. Kung meron po kayong Spam, go. Pero wala po tayong Spam, kaya luncheon meat lang siya. So, ayan po, no, kumakain na po pala tayo. Kain po tayo. Kasi mas masarap pong kainin yung kimchi fried rice ng mapali or mainit-init pa. At pagkatapos na pagkatapos po namin kumain, ayan, nilinisan ko lang po yung lamesa natin. At inilagay ko na po or pinack ko na sa ating styro yung ating pa-order na malagkit. Bale, nakaano po tayo dyan, 2 kilo ng malagkit. Tapos, naka 8 styro po tayo ng solo. Madami-dami na po yung Puno po yung ano niya, puno po yung lagayan natin sa styro. Kaya for only 60 pesos po, sulit na sulit. Tapos, naka-8 po tayo na styro na solo. Tapos, naka-18 naman po tayo ng combo meal. Bale, combo meal po pala ay kalamay with spaghetti. 80 pesos naman po pala yung ating combo meal sa ating kalamay at spaghetti. Pause muna tayo. <laughs> So, yun po, no, fast forward, naluto ko na po pala yung ating spaghetti sauce dyan. At niluluto ko na po yung ating pasta. Hindi ko na po nakuhanan yung pagluto natin ng spaghetti dahil nag-charge po yung cellphone natin kanina. So, ay nailagay ko na po pala yung ating spaghetti pasta at nilalagyan ko na po ng ating spaghetti sauce. Sobrang saucy po niyan, maraming sahog, ma-hotdog, lasang-lasa po yung beef niya. At ayan po yung kanyang laman. Yung grams po ng ating pasta sa solo ay nagre-range po siya ng 140 to 160 grams. At sa ating combo naman po ay nagre-range siya ng 120 grams to 130 grams. Ma-share ko lang po ng mga kasawlo. Mga after pandemic po yun, nagluluto po tayo ng mga merienda, ganyan. Minsan po yung nabebenta nating spaghetti nasa 60 pieces to 70, ganyan po. Sobrang ano pa po nun, medyo mura pa siya. Nasa 50 pesos pa lang yung per styro niya. Ngayon po, depende po. 60 to 65 pesos po yung solo ngayon. At free delivery charge na po iyon. So, ayan po, no? Akala ko po ay hindi na tayo magluluto, pero nagluto po ulit tayo ng pasta. Since meron po tayong tirang sauce para sa pang-apat na pirasong styro, ayan, may nag-chat po sa atin, si pare niya at saka si Maymay. Nagtatanong kung may pasobra pa. Tapos sakto din po si tatay, nagtanong din kung may spaghetti pa. At praise all to God po, saktong-sakto po yung mga natira pong sauce para sa mga umorder. At ayan, no, nag-chat na sa atin si Darna from Good Food Pampanga kasama ni Ate Karen. Ayan, pinauna na po natin yung sa kanila kasi merienda time ay gutom na daw po sila. Parang yan yung ninunch nila. So ayan po, habang si asawa po ay nag-deliver po sa Good Food, tayo naman po ay nagpa-pack dito sa bahay para sa susunod na i-deliver po ni asawa. Para mabilis na lang po. Hindi po tayo sumama ngayon dahil halos karamihan po, kung kahapon po, eh, walang masyadong umorder sa mga kapitbahay natin. Pero ngayong araw po ay halos mga kapitbahay po natin yung mga umorder. At nakarating na po pala si asawa. Ayan, binitbit niya na po agad yung mga naipak ko at nag-deliver na po siya sa dalan. Ayan, alam niyo na po niyan kung saan po yung dalan. Kasi yung sa atin po, looban. So, nagde-deliver po siya sa dalan. Pero same barrio pa rin po. Kaso yung tawag namin talaga dyan is dalan kasi parang national highway ba yon?
Highway talaga siya. So, ayan po, no, thank you sa mga laging umu-order po at mga suki natin. At ako naman po pala dito sa bahay, same time, ayan, mirror shots, ay i-deliver po natin yung mga sa kapitbahay po natin. Thank you sa walang sawang pag-order sa mga kapitbahay po namin. Ayan, at kahit mainit-init po yung panahon natin, ay nilalakad ko lang din po yung sa atin dito kasi malapit lang naman po, exercise ko na rin. <laughs> Char! Ayan po, at eto pong natira dito ay mga pick up naman po. So, ayan po mga kasawlo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta. God bless us all po. Bye!